Okay? Nandito ulit tayo sa Call of Duty Mobile. Kaya maglaro na tayo. Oh, rank match na tayo. Kaya let's start. So, gamit ko ngayon na skin, Special Ops 5 at ay Special Ops 5 Death Zebra. Tapos, ang PKM Bounty. Yan. Sa raid tayo ngayon. Uy, may Lamborghini! Sirain natin yan. <coughs> Hoy, mukhang malakas yung mga kakampi ko ah. Patayin natin to, patayin natin to, patayin natin to. Ayan. Para walang makarinig sa atin. So, okay. Ilabas na natin to. Walang kalaban. Oo, patay. Saksakin ko kayo, saksakin ko kayo. Papatayin ko kayo. Saksakin ko kayo. Oh, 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 oh. Dapat kasi nasa tiyan binabaril para madaling mamatay.
Tied for the lead.
Uy. Pumasok dito eh. Oops, oops. Dito. Di nyo ako mapapatay. 6-6 ako lang nagpapanalo. Ay, nagulat ako. Uy, naka-legendary.
Lost the lead.
Sayang. Mukhang matatalo tayo dito ah. Sige, patayin nyo lahat yan. Di ba kayo marunong bumaril? So, epal to eh, epal to eh. Bida-bida ka eh. Bida-bida ka, oy. Ay, sayang, di pa namatay yun. 13-12. Ito okay, mananalo na tayo. Ayun!
Hunter killer drone deployed.
Revenge. Kuhanin natin to. Nawala. Wala na. Ito. Yes, naka-legendary na tayo. So, kailangan natin gawin pagpatuloy natin. Naku po! Natalikuran ako!
It's too close. Fight harder.
16-17. Di tayo ang mauuna.
We've taken the lead.
Di mo ako makita, tita. Lapit-lapit ko na sa'yo, hindi mo pa rin makita.
We tied for the lead.
Ay. Sorry, sorry. Huwag niyo akong papatayin na.
We've taken the lead.
Bati na tayo. Uy, uy, uy.
Enemy contact!
It's too close.
Naku po.
Fight harder.
Sorry na, peace be with you. God bless. <coughs> Okay. My turn.
Tied enemy Shock RC incoming.
Boom. My turn na, my turn na ako mamatay.
Tango down.
Uy, putik! Ang duga, ano na?
Be advised, hostile hunter killer Inbound.
Losing. Okay.
We've taken the lead.
Wala nang palibot-libot pa.
Lost the lead.
Wala na patumpik-tumpik pa.
Enemy Shock RC
Ba't ganun? Nablock ako ah.
Lost the lead.
Binlock ako ni Crush.
Contact with enemy.
Huwag niyo ako ibablock ah. Katulad mo, anong ginagawa mo dyan?
Fight harder.
Sumbong kita sa nanay mo ah. Kung saan-saan ka umiga.
We've taken the lead.
Uy, anong ginagawa mo? O, di ba? Ganun lang ka-easy makakuha ng legendary. So, maghanap tayo ng kalaban. Uy, naku po, namatay ako. So, hindi tayo ang first. Ay, ako pala yung first. Kailangan natin galingan. Uy, nasa likod mo ko. Di mo alam. Ops, ops, ops.
Contact with enemy.
Naku, hindi ko napatay.
Targets in sight. Enemy down.
Nagawan tayo. Akin ka. Ay, sayang. Ako yung napunta sa kanya. Hindi akin siya. Akin yun eh. Dapat first honor tayo dito.
With enemy.
Top 1 dapat tayo. Oops, oops.
Taken the lead.
Nasasaksak tayo. Buti kinagat mo, doggy. Doggy, I love you, doggy. Si Doggy yun eh.
Heads up.
Pangalan nun Doggy.
Enemy UAV spotted.
Aray ko!
Fight harder.
Sira ulo ka!
Hostile hunter killer
Uy, putik! <coughs> Pinagpalit ako ni Doggy. Isa kang fake dog. Ang fake friend mo, Doggy. Hindi na ako magtitiwala sa'yo, pero panalo pa din kami. Pakita mo sa MVP. O, di ba? Tignan niyo kung sino yan. Oh, MVP moment. Ooh, MVP moment. Oh, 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 oh. Oh, sinaksak. Bam.
Rating 77. Not bad.
Well done.
Ay. Oh, okay. Magkano na tayo? Sana makuha ko na to. Master. Ano na tayo? Magma-master na tayo. Magma-master 3. Malapit na. Magma-master 3 na tayo. Ang goal natin is ma-master 3 natin to. So, okay. Last game! Saan tayo? Dito, dito, dito. Dito! Dito! Shoot house. Sige. Naibat ako sa mapang yun eh. So, okay na lang. <coughs> Okay, okay. Dito na naman tayo. Dito na si RAFAEL. Papatayin niya kayo. Wala kayong kawala sa kanya. Wala kayong kawala sa akin. Kahit anong gawin nyo, hindi nyo ako mapapatay.
Deathmatch.
Shock, basta pag 1,000 enemies. Basta no cooldown Shadow Blade. Ano? Eh, akin yun eh. O, di ba namatay tuloy ako dahil sa'yo? Epal ka eh. Patay na dapat yun eh.
Tied for the lead.
Epal? Akin yun eh. Agaw ka talaga ng kill. Naagawan niyo ako ng kill.
It's too close.
Dami.
Fight harder.
O, diba?
We've taken the lead.
Kumamba. Kumamba pa ako. Pero hindi na pala yung chamba. Combo na pala yun. Tapos nandito. Pinatay ka. Oh, nasa likod. Eh, nagawan ako. Oh. Oh, binaril-baril. Binaril-baril.
Target down.
I will pew, pew, pew you. I will gonna pew, pew, pew you. Pew, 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 pew. Double kili-kili. At namatay ako. Tutularin ko kayo sa akin na mamamatay.
Enemy contact!
Pew, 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 pew. Pew, pew, pew. Sayang. Nawasing-wasing ko dapat na yun eh. Okay, I will gonna washing-washing na you. I will gonna washing-washing na you.
Contact with enemy!
I will gonna washing-washing na you.
Down.
I will gonna washing-washing you.
Pew, pew, pew. But first, pew, pew, pew muna.
Enemy down!
Where is washing?
Sniper!
Hey! I will pew, pew, pew you dyan, ha? Pew, pew, pew. I will pew, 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 pew you talaga. Where's my pew, pew, pew in?
Predator missile inbound.
Boom, bagsak. Pew, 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 pew. Okay, I will washing, washing you na.
Hunter killer drone deployed.
I will washing, washing you na. Washing! Namatay ako. Okay. I am sanay in pew, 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 pewing.
Enemy contact!
O, diba?
Target down!
That's pew, pew. Pew, pew, pew.
Objective almost complete. Keep it up.
I pew, pew, pew her. Eto, pew, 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 pew. Pew, pew, pew. Double kill. Oh, pew, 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 pew. Sayang, hindi pa natip. Oh, pew, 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 pew.
Targets.
Bloodthirsty. Oh, panalo, panalo, panalo. Gento, gento, di mo basa-basa. Di pa ako MVP, ang dami-dami kong napatay. Sige, G tayo. So, sino ba yan?
Mission accomplished.
Dito na tatapos ang ating video. Don't forget to like and subscribe. I-skip ko muna to. Okay, Master 3 na tayo. Kung nagustuhan nyo ang video, huwag niyong kakalimutan mag-like and subscribe. Bye-bye! <coughs> Sorry, bye-bye.